Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?
Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Tayo po ngayon ay sa ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon. Mga pagbasa at pagninilay sa linggong ito. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sinabi ng Panginoon kay Sabnang katiwala sa palasyo, "Aalisin kita sa iyong katungkulan at palalayasin sa iyong kinalalagyan. Tatawagin ko sa araw na iyon ang aking lingkod, si Eliaquim na anak ni Helcias. Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan. Ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging pinakaama ng Jerusalem at ng Juda. Ibibigay ko sa kanya ang susi ng bahay ni David. Ang kanyang buksay walang makapagsasara at walang makapagbubukas ng ipininid niya. Itatayo ko siyang parang haligi ng tolda. Itatayo ko ng matibay sa isang matatag na lugar, at siya'y magiging marangal na luklukan para sa sambahayan ng kanyang ama. Ang Salita ng Diyos. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Ako, Poon, buong pusong aawit ng pasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila, pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong, ay lumakas agad ako. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Dakila man ang poong Diyos, mahal din niya ang mahirap. Kumublimay kita niya yaong hambog at pasikat. Ang dahilan nito, Poon, pag-ibig mo'y di kukupas, at ang mga sinaunang gawain mo'y magaganap.
Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap.
Ikalawang pagbasa.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Napakasagana ng kayamanan ng Diyos. Di matarok ang kayamanan, karunungan at kaalaman ng Diyos. Hindi marilip ang kanyang mga panukala at pamamaraan. Gaya ng nasusulat, sapagkat sino ang nakaalam sa pag-iisip ng Panginoon, o sino ang nakapagkaloob ng anuman sa Diyos para siya na may gantimpalaan? Sapagkat mula sa Kanya at sa pamamagitan niya at sa Kanya ang lahat ng bagay. Sa Kanya ang karangalan, magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Ikaw, Pedro, ang saligan ng aking simbahang banal, na daig ang kamatayan. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Nang dumating si Jesus sa bayan ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad.
Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?
At sumagot sila.
Ang sabi po ng ilan, kayo si Juan na tagapagbautismo. Sabi po naman ng iba, kayo si Elias. At may nagsasabi pong kayo si Jeremias o isa sa mga propeta.
Tinanong ulit sila ni Jesus.
Ngunit para sa inyo, sino ako?
Sumagot si Simon Pedro.
Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay.
Sinabi sa kanya ni Jesus.
Pinagpala ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking Ama na nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit.
At mahigpit niyang iniutos sa kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya nga ang Kristo.
Pagninilay. Nag-aaway ngayon ang ibang mga Kristiyano tungkol sa Mateo chapter sixteen verse eighteen dahil sinasabi nila na sila ang tunay na simbahan na tinatag ng Panginoong Hesukristo. Ngunit kung talagang sila ang totoong simbahang itinatag, bakit tao mismo ang nagtayo? At bakit napakalayo na sa taong thirty to thirty-three after death? Ibig sabihin na, hin- na hindi sila naniniwala na si Jesus ay Panginoon at tao lamang. Si Jesus na totoong tao at totoong Diyos ay nagtatag sa kanyang tunay na simbahan, ang Simbahang Katolika. Ang salitang simbahan ay nagmula sa salitang Latino na ecclesia, na may ibig sabihin na komunidad ng mga mananampalataya. Ang mga unang Katoliko ay ang grupo ng mga Kristiyano na pinamumunuan ng mga apostol hanggang nakakalipas ng san libo siyam na raan at walumpu't pito na taon. Nabubuhay pa rin ang ating simbahan dahil kahit sabihin nila ay walang Katoliko sa Biblia, mismong salita sa wikang Griego ay nangangahulugang pandaigdig. Ayon sa bilin ni Jesus bago siya umakyat sa langit, humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Dahil pinatalsik ng Diyos si Sabna, ibinigay niya ang susi kay Eliakim na siya ay maghahari ng bahay ni David na sinabing hindi ito sasara kung bubuksan, at di ito bubuksan kung isasara. Sa pagbab- pagbabalita kay Santa Maria, inihayag ni Arkanghel San Gabriel na ibibigay ng Diyos ang susi ng anak niya, na anak din ng Birhen, at siya'y mamumuno sa bahay ni Jacob, at walang hanggan ang kanyang kaharian. Kaya, pagkahawak ng susi, may isang pangakong ibibilin si Jesus, at nangyari na pagkatapos ipahayag ni San Pedro na siya ay anak ng Diyos at ang tagapagligtas, ibinigay ng Panginoon ang susi ng langit na may ibig sabihin na hindi lang tagabantay ng kaharian ng langit kundi bilang unang Santo Papa ng simbahan.
Kaya marami ngayon Santo Papa ay namumuno sa ating iglesia at pagkalipas ng isang libo siyam na raan walumpu't pitong taon, kahit sa mga panahon ng kaguluhan, pag-uusig at iskandalo, umiiral pa rin ang ating simbahan dahil sa pinangako ni Kristo na ito ay matatayo sa bato na hindi lang si San Pedro kundi ang Panginoon din mismo. Kahit unang Santo Papa si San Pedro, may mga pagkakataon na siya ay nag-aalinlangan dahil sa kanyang pagmamataas. Kaya tinatwa niya ang Panginoon ng tatlong beses bago iharap kay Poncio Pilato. Ngunit, pagkatapos sabihin ng apostol na tatlong beses, mahal niya ang Panginoon, ibinilin siya ni Jesus na alagaan, alagain at pakainin ang mga kawan na tayong mga Kristiyano mismo. Kaya ano ang iyong sagot kung itatanong sa iyo, ano at sino si Kristo sa ating buhay? Ang tunay na mananampalatayang Katoliko ay hindi lang sa mga salita, ngunit sa mga kilos at gawain din. Kailangan din natin linawin at ituro sa mga manunuligsa ang kagandahan ng ating pananampalataya nang sa gayoy sila'y maliwanagan. Sa ating paglakbay sa daang ito, <clears throat> naway igalang at mahalin natin ang ating simbahang Katolika at isabuhay ang mga turo ng mabuting balita ating Panginoong Hesukristo at ng buong salita ng Diyos. Ang Ebanghelyo na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng wastong pag-unawa at pananampalataya kay Jesus bilang Mesiyas at Anak ng Diyos. Ipinakita nito ang, ang pag-usbong ng simbahan na itinatag ni Jesus at ang papel na gagampanan ni Pedro bilang pundasyon ng simbahan. Ang pangyayaring ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na kilalanin at sundan ni si Jesus, hindi lamang bilang isang mahusay na guro, kundi bilang ating tagapagligtas at Panginoon. Naway maging inspirasyon ang pagninilay na ito sa ating mga puso sa pag-usbong ng ating pananampalataya at pag-unawa sa mga kahulugan ng pagdating ni Jesus sa ating buhay. Naway maging mga handa tayong maging tapat at matatag sa paglalakbay na ito ng pananampalataya.